Sumadya. Oh!
Oh my gosh.
Nga.
Ngayon ay isang araw ng pakikipagsapalaran si Rommel. Gamit ang flashlight ng kanyang mobile phone, sinimulan niyang hanapin ang mga gagamba sa madilim na gubat.
Ang gagamba.
Sa kanyang paglalakad, nakakita siya ng isang gagamba na may markang numero uno sa likod. Kinuha niya ito.
Ang laki.
Agad itong inilagay ni Rommel sa kanyang empty matchbox.
May one.
Hinihipan niya ito para pag naamoy ng gagamba ang kaniyang mabahong hininga, ay mahihilo na ito at maging kalmado.
Guys, one zero guys. one zero. Let's go, let's go, let's go.
May nakita siyang isa pang gagamba, pero napakaliit nito kaya hindi niya ito kinuha.
May isa. May nakita kang isa. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang.
Kaso ang liit guys, ang liit.
Aray.
Di kaya guys kunin. Ang liit pa, maliit pa.
Oo. Focus.
Yes.
Ang liit.
Maya-maya, may nakita siyang mas
Aray ko.
Guys, pangalawa.
malaking gagamba.
Teksto na sa mata. Wait lang, wait lang, wait lang.
Guys, pangalawa guys.
<laughs> Oh my gulay. What is that view?
At may nakita pa si Rommel na Red Devil Spider.
Ano, ano,
Oh, may isa pa. May isa pa. Ako, eh, wait lang. Dalawa, dalawa. May kinakain yung isa. Ito, mga biktima niya.
Ba't ako lang, butang sa ano ko, butang sa...
Pangalawa guys, ang laki.
Ano, pangagat, pangagat.
Kinagat ka? The spider is biting. Game. Nakapatang ko ng ilaw.
Eh, nakatakas, nakatakas, nakatakas.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Pakana pa. Oh my gosh. Ang laki guys. Oh. Wow. Dito sa pinakaduro, sa pinakaduro din niya na part.
May doon, nakadako.
Kay mabot ang kapasan sa'yo.
Hmm. Ah, ah.
Na, yun na. Secure. Okay.
Ay,
Sabay na yun ano, yung kakaon, pati ho sa baba.
ay, kukatudubon yun.
Hmm?
Tubon.
Dire, butang tama sa may ano, butang sa tubig, hindi may mano.
Huwag click yung kadako.
Gwapo. Ito, kuha ito, ano, yun, kuha na yun, Mil.
Oh, eh, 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 ubos niling, ubos na yun.
Dire, kadako pa.
Ay, ikaw mas ng ano. Pati ang ano, ito.
Game. Duwan cellphone. Good.
Panalo na.
Habang inaayos ni Rommel ang loob ng matchbox, biglang naglabasan ng mga gagamba at naguluhan siya.
Ipit din. Oops, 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 ay, ito nakas.
Yes, eh, laka. Kuali, kuali.
Hay na.
Ito, ito. Eh.
Nawara, nahulog.
Yung isa tumalon pa sa lupa. Diyos ko po, Rudy.
Oh my gosh. Ito.
Wah, wah, wah. Kuha mo na.
Dahil sa ingay, nag-ingay ang mga aso at
Laglag na lugod laglag na.
Ari ko nagkakagat, may maisog.
pati na rin ang mga manok sa paligid.
Puyo, kuyaon tayo. Sumadya ka. Oh!
Oh my gosh.
Biglang nawala yung isang gagamba, nagtalo pa nga sila ng cameraman niya.
Nawara ang sayo.
Palpak ang kamot mo, Ling.
Ikaw inato ko sa imo. Pina... Ay, sara man sara, sara.
Ay, nabuga. Matugit mo itong isugon.
Nawa. Ay, ito, ito, ito. Hala. Kaluyang gagamba sa imo, Mil. Hale. <laughs> Ay, pagmasahi, ah.
Di man. Yung guys, three zero.
three zero na, guys.
At dito na magtapos ang ating adventure.
Walang masisilungan.
Pa-subscribe po ng aming channel. Thank you. At shoutout po sa inyong lahat.
Walang makakapitan. Sana may...
Doon, doon, doon.